Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang grabe nga na pong epekto ng pagbabalik ni Russell Westbrook sa Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang tatabla na nga na po sa top 8 ang Los Angeles Lakers bukas ng umaga. Kasunod nga po mga katrops ng pagbabalik ni Russell Westbrook sa Los Angeles Clippers ay hindi na nga po natatalo pa ang kanilang kupunan sa pagkakaroon nila dito ng 3-game winning streak. Kahit man nga po hindi ganon kagandahan ang kanilang mga pagkapanalo ay malugod pa rin nga po itong tatanggapin ng kanilang mga fans, since malaki rin naman nga po ang tulong nito upang mapanatili nga po nila ang kanilang ikaapat na pwesto sa standings ng Western Conference. At isa nga po sa mga tinuturong dahilan ng kanilang pagkapanalo ay ang pagbabalik na ng kanilang superstar guard na si Russell Westbrook. At kahit man nga po nananatiling malamig ang shooting nito, ay hindi rin naman nga po matatawaran ng husay nito at pagiging epektibo na mga ginagawa nitong mga hustle plays at sa pagkuha ng rebound ang kanyang walang kapantay na enerhiya. Kaya dahil nga po dyan ay hindi na nga po malamyang ngayon ang husto ang Clippers sa kanilang mga nakalipas na laban, na siyang isang magandang senyales nga po na maibabalik nilang muli ang kanilang momentum. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tatabla na nga na po sa top 8 ang Los Angeles Lakers bukas ng umaga. Kagaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, babiyahe na naman nga po ang Los Angeles Lakers papunta sa lugar ng Toronto, Canada upang kalabanin bukas ang Raptors sa isang napakahalagang laban ngayong season na siyang magdidikta kung aangat pa sila sa standings o hindi na sa Western Conference. Yes, kailangan na kailangan nga po nilang maipanalo ito kung gusto man nga po nilang makaangat pa at kung ayaw man nga po nilang bumagsak sa standings ngayong season. Bali ayon pa nga po sa lumabas na balita, kung sakasakali man nga na po na maipanalo ng Lakers ang kanilang game laban sa Raptors, at kapag natalo rin nga po ang Sacramento Kings sa game na ito bukas laban sa Los Angeles Clippers, ay magkakaroon na nga po pareho ang Lakers at ang ika-8 seed na Kings ng 43 wins. Yes, tatabla na nga po silang dalawa pagdating sa bilang ng kanilang panalo ngayong season at bababa na nga po sa 0.5 games ang pagitan nga po nilang dalawa sa Western Conference. Pero kung matatalo na naman nga po ang Lakers sa kanilang game laban sa Raptors, ay mapapako na nga po talaga sila sa ikasyam na pwesto at posible pa nga po silang mahabulan ika-10 seed na Golden State Warriors. Kaya kailangan nga po talaga ng Lakers na maging desidido sa pagkuha ng panalo bukas ng umaga.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.